Hello, good morning, mga idol. Mangan tayo, mga idol. Naimas ti sida tayo tatta agsapa. Pansit, idol, ti sida tayo, pansit. Naimas daytoy, pansit. Isu ti almusal tayo, pansit. Sa dapay ti kua tayo, ti digo. Soup dati digo tayo. Naimas nga digo daytoy. So, mangan tayo, kabsat. Naimas ti almusal tayo tatta. So, kain tayo breakfast. Ulam natin ay pansit. Dagiti Ilocano, dagita Ilocano padpadak. So, mangan tayo. Shout out jay mga taga Pangasinan, shout out, shout out. Good morning, mga taga Tagudin, Mabini, Pangasinan, jay ti probinsya. So, mangan tayo. May nagtatanong pala, may nagtatanong. Ano daw sa German ang masarap? Ang ibig sabihin ng masarap sa German, ang masarap, ibig sabihin na sa German ang masarap, naimas. Ang masarap sa German ay naimas. Yun. Kasi nagtanong, ano bang masarap sa German ang meaning? Sa German ang masarap ay naimas. So, mangan tayo dahil naimas daytoy pansit. So, mangan tayo pay, kabsat. Naimas, naimas ti pansit. Gusto ko na ti German, naimas kuno. Good morning. Bye-bye.